Wasak wasak mga idol. Anong meron sa iyo at anong meron sa akin ngayon? Yan mga idol. Bale, bagong spot tayo mga idol. Hindi kasi tayo nakahuli dun sa dating spot natin. Kaya humanap tayo ng bago. So ayun. Good morning pala mga idol. Ayun. Ang gamit natin ngayon si ano, si Smash.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town.
Tingnan natin mga idol kung makakahuli tayo dito. Ayun yung spot natin sa baba. Ayan o. Yan yung ilog na yan. So dyan tayo bababa. Ay, medyo masukal. Pero titingnan natin kung makakahuli tayo dito. Ang isang araw pumunta na rin ako dito. Tinitingnan ko kung may isda. Meron naman siguro yan. Ayan o. Ayan. So ayun, baba tayo mga idol. Medyo mataas. Ayan o. Yeah. Yeah. Medyo malinaw yung tubig mga idol. Pero subukan natin kung makahuli tayo. Mukhang marami dun sa banda ron, no? So ayan. Tingnan natin mga idol. Magsisit up lang ako mga idol ha. So ayun mga idol. Nakakuha na tayo ng gagamitin natin. Ayan na. Medyo maganda-ganda rin ito, mahaba-haba. So set up lang natin mga idol. Ito yung kawil natin malaki mga idol. <laughs> Subukan natin kung makakahuli dito ngayon. Ayan, tara na.
So subukan natin kung makakahuli tayo dito. Mukhang may isda naman. Yeah. Yeah. Mukhang mas maganda ito dun sa dati una nating spot. Kaya lang medyo malinaw yung tubig mga idol. Pero subukan pa rin natin kung makahuli tayo. Yan, baba muna tayo. Ay. Medyo mataas kasi mga idol, nandun sa taas, oh, ayun, oh. Yung motor natin doon natin nilagay sa taas. Yan. Set up lang natin mga idol. Huwag sanang sumabit kasi may ano, oh, yung may screen, yung ano ba yan? May ano ba yan? Screen siguro yan. May kawad. Ito, ayun, oh. Ito mga idol, oh. Yung mga naka ano. Ayun, oh. So, huwag sanang sumabit. Siyempre may pain din tayo mga idol. Nakakatakot yung pain dito mga idol. Parang ano, yung bulate. Parang ahas. Ang liksi. Titingnan natin mga idol pagka ano. Ay, meron pa akong face mask. Titingnan natin mga idol kung ano. Pagka siguro may budget na tayo, bibili tayo ng magandang fishing rod natin. Ang fishing natin. So ngayon, ito muna. Pagtiyagaan muna natin. Nakakatakot yung ano, <laughs> pain. Unang hagis.
Ginagawa mo.
Nauubos lang yung pain natin mga idol. <laughs> Medyo malinaw kasi yung tubig. Update mga idol. Wala pa rin tayong huli. Hindi ko alam kung wala lang talagang mahuli o yung problema yung pamingwit natin. Ewan ko kung makakahuli yun. Yan. So tambay-tambay lang muna ulit tayo mga idol. Tingnan natin kung makakahuli tayo. Nandun yung bingwit natin. Ayun oh. Yan. Nauubos lang yung pain mga idol. Medyo malinaw kasi yung ano, yung tubig. So ayan. Tingnan natin kung makahuli tayo mga idol. Mamaya ulit. Wasak-wasak mga idol.
Ay. Sige. Tambay-tambay ulit mga idol. Wala pa tayong huli. Yun. Meron palang ano dun. Namamaril. Si Manong. Nagtanong sa akin kanina. May nagtitiksay. So ayun mga idol. Ayun yung bingwit natin. Lumipat na ako. Kanina nandun tayo sa banda ron. Ayun. Ayan, lumipat ako dito sa may mga kangkong. Baka meron dito. Yan lang. Medyo malabo. Malabong makahuli. <laughs> Pero tingnan-tingnan pa rin natin mga idol hanggang mamaya.
A few moments later.
Update mga idol. <laughs> Wala pa rin tayong huli. Yun, may nagtitiksay dun mga idol. Oh. Yan. Dun. May nagtitiksay sa kabila. Tayo ayun. Namimingwit pa rin. Ayan. Dito lang tayo. Sulog na tayo sa ano, sa magandang view. <laughs> So tingnan natin mamaya yung nag-ano dun. Yung nagtitiksay. Tingnan natin kung marami na silang huli. Naubos lang yung pain natin mga idol. Walang sumisibad. Yung pain ko. Yun. Nakakagulat naman yung buti pa sa kabila. Panay ang ano. Siguro marami na silang huli doon. Panay ang putok lang ng tiksay. So check natin mamaya mga idol. Tingnan natin kung marami na silang huli. So ito muna intindihin natin yung ating bingwit. Si Manong. Sumabit siguro yung tiksay. Ayun. Sila yung nagtitiksay doon. Ayun silang nahuli.
Ayan, mas maganda pa talaga yung tiksay nakakahuli. Itong aking bingwit, wala. <laughs> Si Manong. So ayun mga idol, wala pa tayong huli. So makikisyo muna tayo dun sa ano, sa nagtitiksay. Ito tayo. <coughs> Yeah. Okay. Sumabit sa chiles ko. Yeah. Meron pa pala si motor dun. Tingnan tayo ng huli nila. Marami na po.
Wala, walang kundan.
Tingnan natin. Ito po yung huli niya.
May kumakaga sa ano?
Wala ho. <laughs> Ito.
Ang kwan lang.
Oo, pang video lang. Ito yung huli nila, oh, mga idol. Nakahuli na sila ng tatlo. Ano? Tama na yung size nila. Ba't sumasabit kaya lumulusong kayo?
Oh, binabala ko kasi. Yung bala na lang. Para
Ayun oh.
mahirapan din pag malalim. Wala pang kwan doon, gumalaw.
Wala. Mayroon po doon, kaya lang hindi kumakagat eh. Tingnan niyo rin oh.
Mamaya baka naghahanap sila ng magandang pain.
Oo. Oh. <laughs> Di ano kasi yung ano ko?
Ano ba yung pain mo?
Bulate.
Ay bulata.
Ah, oh.
Dapat ipon.
Ipon ha.
Eh yung daw pe.
Oh. Parang dinadaanan lang nila yung pain ko eh. <laughs>
Hindi kasi hindi malabo yung tubig.
Oo.
Pag malabo yun, makita sila.
So yun mga idol. Nakahuli sila ng tatlo. So balikan na natin yung bingwit natin. Baka may huli na. Malabo ata ah. Ayun. Yun. Sa baba. Wala pang gumagalaw. So check muna natin si Smash. Nasa initan na rin siya. Lipat lang natin. Madami naman, kaya lang ayaw nilang sumibad eh. Ayun siguro nila yung pamain ko. Ayusin lang natin tong si Smash. Lipat natin sa malilom. <clears throat> Balik tayo. Pantay natin yung baka makahuli na tayo ng malalaki. Maraming isda dun eh oh. Kung textile lang siguro yung gamit ko, nakahuli na ako. <laughs> Joke lang. Tingnan natin yung ating bingwit dun. Ay ay. Marami naman kasi dun eh oh. Ayaw namang sumibad. Sige. So ayun mga idol. Update ko kayo kung may huli na tayo. Inshallah makahuli tayo. Ayun mga idol. Nakahuli sa tiksay.
Ah, hindi pala nylon yung ano nyo, bala.
Wala man eh. Ha?
Agi.
Ano na?
Araw. Itan, itan, ke.
Hindi ko lang po ito. Hindi malawala. Napidar ko.
Taralom.
Malalim din pala, no?
Tan. Takuanan. Ya, oh, patawanan. Tan.
Ano ko lang eh.
Ha? Tan. Araw na, oh.
<laughs>
Itan, pala isa lang.
Ano mga idol, nahuli sa ano, sa tiksay. Kaya lang nawala ata. Yeah. So ano yun mga idol? Okay. Bali uwi na rin ako. Wala tayong huli. Ang ano kasi niya mga idol, hindi ano, yung hindi tiksay yung ginamit niya. Bali yung bala lang talaga ng airgun ang ginamit niya. Kaya yun, hinahanap niya. Pero tinamaan niya.
Gumalaw ni kami ito na.
Ayun mga idol. Bali uwi na rin ako siguro. <laughs> Yun mga idol, ay wala tayong huli. Uwi na tayo. Walang kumakagat sa ano natin, sa bingwit natin. Ay. Yeah. Uwi na rin tayo.
Anong oras na?
Ano po, 11 na. 11:16.
Ha?
11:16.
11:16?
Tanghali na. <laughs> Eh, sayang yung nawala.
Sayang na.
Ay.
Malaki-laki na rin yun.
Oh. Yan. Uwi na rin kami. Walang kumakagat. <laughs> Nakarami rin ho kayo.
Ano, tatlo?
Ayun pa rin, kanina.
Mas malaki ng konti yung dito ah.
Oh, yung ano nyo dyan.
Yung atas ah.
So, ayun mga idol. Wala rin tayong huli kaya ayun. Uwi na rin tayo. Mamaya hanap na lang ulit siguro tayo ng ano, ng mapapagbingwitan ulit natin. Tingnan natin kung ano. Kasi pangit din yung pambingwit natin. Kaya hindi rin siguro nakakahuli. Pero ayun. Uwi na tayo.